Isang magandang umaga pong muli sa ating lahat, mga ginigiliw ko mga subaybay. Sa umagang ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay Hulyo labing-walo na po tayo ngayon. Tayo po ay mag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Ang pamagat ng ating pag-aaralan yan ay Pagpapanatiling Buhay ang Pag-ibig. Tayo po, bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po yumuko sa ating panalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tani sa mga langit. Narito po nagpapasalamat po kami sa inyong dakilang pangalan na patuloy na gawad nawa ang inyong Banal Espiritu ang siyang inyong pagkaloob sa amin. Papurihan ka namin, Panginoon. Siyang nilalang ng langit at ang lupa. At ang aming buhay, pati na ang aming pagpapalang natanggap sa inyo. Salamat, Ama, sa umagang ito na, na kami ginising sa panibagong buhay at kalakasan at iningatan niyo kami sa buong magdamag ng pag-ingatan niyong banal na mga anghel. Narito, Panginoon, kami nagpapasalamat sa inyong kadakilaan at sa inyong pag-ibig na igawad sa amin ang dakila niyong pag-ibig. Ano sa umaga ito, Panginoon, ay aming pag-aaralan tungkol sa pag-aasawa. Aming pag-aaralan. Nawa, Panginoon, ito ay maging inspirasyon ng bawat sa amin at maging pagpapala din po sa karamihan na nakapanood nito. At patawarin kami sa aming mga pagkukulang pagkasala. Salamat sa inyong pag-apo sa aming kasalanan. Ikaw na buhay sa krus. Sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, kumusta po tayong lahat, mga kapatid? Kumusta po tayo? Sa umagang ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Ating key text ngayon ay makikita po sa Efeso, ah, Colosas. Colosas Kapitulo tres, versikulo labing-walo, labing-walo. Colosas Kapitulo tres, versikulo labing-walo, labing-walo. Sabi po rito, Kapitulo tres ng Colosas, versikulo labing-walo, mga babae, pasakop kayo sa inyo inyong mga inyong asawa, gaya ng nararapat sa Panginoon. labing-walo, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa at huwag ninyong huwag kayong maging malupit sa kanila. Ito po ang ating pag-aaral ngayon ay patungkol po sa mag-asawa, sa mga babae na pasakop kayo sa inyo-inyong asawa. Ganun din po sa mga lalaki, ibigin po natin ang ating mga asawa. At huwag po tayong malupit sa kanila. Kaya sa umagang ito mga kapatid, mga kaibigan, ay ating pong pag-aaralan ang salita ng Panginoon. Sa sulat po ni pamamagitan ni Ellen G. White. Ga, gaano ka, gaano karaming kabag, kahabagan, kabagabagan at kalaking kapighatian at lungkot ang maiwasan kung ang mga lalaki, gayon din ang mga babae, ay magpapatuloy sa nalinangin ang pagpapahalaga, atensyon at mabuting pananalita ng pagpapasalamat at munting mga paggalang sa buhay na nagpapanatiling buhay sa, ng pag-ibig at nadarama nila nilang kailangan sa pagkakaroon ng mga mga kasama na kanilang pinili. Kung magpapatuloy lamang ang asawang lalaki at babae na pagyamanin ng mga atensyong ito na nagpapalago sa pag-ibig, nagiging masaya sila sa kanilang pagsasama at magkakaroon ng nagpapabanal na impluwensya sa kanilang mga pamilya. Magkakaroon sila ng kanilang sariling kanilang sarili na munting mundo ng kaligayahan at hindi nila nanaisin na, lumub, na lumabas sa mundong ito para sa mga bagong pang-akit at bagong pagtutuunan ng pag-ibig. Maraming mga babae ang nanabik para sa salita, mga salita ng pag-ibig at kabutihan at ang mga pangkaraniwang atensyon at paggalang na para sa kanila mula sa kanilang mga asawang lalaki na pumili sa kanila na kasamahin, kakasamahin habang buhay. Ang mga munting atensyon at paggalang na ito ang bumubuo ng kaligayahan sa mundo. Kung ang mga puso ay mapapanatiling mabuti sa ating mga pamilya, kung mayroong marangal at saganang paggalang sa mga kagustuhan at opinyon ng isa't isa. Kung ang babaeng, asawang babae ay mahanap, mahanap ng mga pagkakataon, ipahayag ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng mga gawa bilang paggalang sa kanyang asawa. At ang asawang lalaki ay nagpapakita ng gayon ding pagsasalang-alang at mabuting pagpapahalaga sa asawa. Makakatanggap ang mga anak ng gayon ding espiritu. Ang impluwensya ay nasa buong tahanan at gaanong kalaking kalungkutan ang maiwasan ng mga pamilya.
Hanggang maaari, hanggat maaari, ang bawat mag-asawa na pinag-isa at ang kanilang interes at buhay sa buhay ay dapat sikaping maging masaya ang buhay ng bawat isa. Ang ating pin-, pinahalagahan ay ang ating, ating ing-, iniingatan at ginagawang higit na mahalaga sa abot ng ating magagawa. Sa kontrata ng kasal, ang mga lalaki at babae ay gumagawa, gumawa ng isang kalakalan, isang pamumuhunan para sa buhay. At dapat nilang gawin ang kanilang makakaya upang kontrolin ang kanilang mga salita na pagkainip at pagkabalisa. Mas maingat kaysa kanilang ginawa bago ang kanilang kasal. Dahil ngayon ang kanilang mga tadhana ay nagkakaisa habang buhay bilang mag-asawa at ang bawat isa ay pinahalagahan sa eksaktong sukat sa dami ng pagsusumikap na gina-, ginawa upang mapanatili at, at panatilihing sariwa ang pagmamahal na sabik na hinahangad at pinahalagahan bago ang kasal. Kaya sa umagang ito, ang pagpapanatiling buhay ang pag-ibig. Kaya sa umagang ito ay salamat sa Panginoon. Salamat din sa, sa pagbubuklod sa pag-aasawa na ang babae at lalaki ay magsama ng may kahinahunan, paggalang para sa isa't isa. Ganun din sa mga lalaki ng katawan pong na ating tinataglay na katulad ng pagmahal ng ating Panginoon na siya po ang nagdisenyo ng pag-ibig. Kaya sa ating pong mga lalaki, na ibigin po natin ang ating ma- at mahalin ang ating asawang babae. Ganun din, appreciate po natin at pasalamatan ang kanilang mga pagmamahal. Ganun din sa Panginoon na siya nagmahal sa bawat sa atin. At ganun din po sa mga babae na atin pong igalang din ang mga asawang lalaki, na bigyan natin ng pahalagahan din ang kanilang. At ganun din po sa ating napag-aralan sa mga ito, na ito po ay maging pagpapala sa bawat sa atin na ang lalaki at babae ay, ay haharap sa responsibilidad na magkakaroon ng makakabuo ng pamilya, at ganun din sa kanyang mga anak na makatanggap nila. At ganun, salamat din Panginoon sa Panginoon na tayo ay Talagang dinisenyo niya ang pag-aasawa. Siya ang una-unang nagkasal kay Eva at Adan. Kaya sa umagang ito, tayo po ay pagpalain at naway ingatan po tayo ng Banal na Banal Anghel at ng Banal na Espiritu ang siyang mauna sa atin. Naiwasan po natin ang sigalot sa ating mga pamilya at sa ating pag, mga asawa. Nasabi po rito sa ating Key Text, mga babae, pasakop kayo sa inyo inyong asawa, gaya ng nararapat na sa Panginoon. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong, inyo inyong asawa at huwag kayong maging malupit sa kanila. Colosas Kapitulo tres, versikulo eighteen, nineteen. Kaya pagpalain po tayo sa umagang ito. Ito ang tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanan sa malangit. Salamat din, Panginoon, sa umagang ito na inyo kaming nagpala. Salamat din sa mga payo sa tungkol sa mag-asawa, buhay mag-asawa, sa asawang babae at sa asawang lalaki, na ang babae po ay magpasakop sa kanya-kanyang mga asawa. Ganun din sa mga lalaki na huwag sana malupit sa kanyang mga asawang babae. Salamat din, Panginoon, sa inyong pag-ibig at marami kami natutunan sa inyong banal na salita. Nawa ito inyong pagpalain at bendisyonan. At kasi yan ang inyong banal na Espiritu ang aming mga kaisipan. Para kami po ay maging marunong, maging uh, karunungan sa makalangit. At salamat din sa inyong mga salita na ito ay aming napag-aralan sa mga ito ay inyong maging eh, sa inyong balarapan. Ito sa dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay, good morning. Salamat po sa ating lahat at mabuhay po tayo. Ingat po tayo sa lahat na ating gagawin. Bye-bye. Thank you for watching.